Dito mga tol, ginagamit ko itong hero ng mga Bisaya na si Zilong. Dito'y makikita nyo nga, si Esmeralda yung magiging katapat ko sa lane. Panoorin nyo to mga tol ha, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang diskarte kung talagang makunat yung ka-lane nyo. Unang-una mga tol, pag malapit sa'yo yung turtle, kung X P laner ka, kailangan tulungan mo rin talaga yung core nyo. Nang sa ganun ay mabilis nyo makuha yung turtle. Ngayon mga tol, kung napansin nyo na nagkakagulo yung iyong mga kasama, ay huwag kang mag-atubili na rispuhan ng mga to. Tulad nito ba oh. At binudburan kami ng magic sarap dito mga tol. Importante, nakadali tayo ng isa doon. Tapos dito mga tol, sinusubukan ko lang kung dadamage na ako kay Esmeralda rito. Ngunit kung napapansin nyo, kahit anong sundot ko, talagang wala pang damage mga tol. Dahil nga, unang-una, nakatank build yung Esmeralda rito. Pagdating sa ganong sitwasyon mga tol, wag na natin pilitin. Umatras ka na lang muna kung kinakailangan talaga. Dahil nga napansin ko mga tol, na wala talaga akong damage kay Esmeralda. Kaya siyempre, maghahanap na lang tayo ng ibang mabibiktima. Dito nga muli nating nasampulan itong Sun mga tol. Grabe naman. Saan ka ba galing? Lalim naman kasi ata ng pinuntahan mo. Dito mga tol, nakita ko si Chang eh. Kalahati na lang buhay nito kaya agad ko nang sinundot mga tol. Tapos dito mga tol, napansin ko yung aking mga kasama na muli na namang nasangkot ito sa kaguluhan mga tol. Ito nga inyo makikita, medyo late na ako lumabas mga tol. Naantay ko kasi kung sino na yung mga low health sa kanila. At syempre, yun ang magiging target natin. Tapos tamang etchos nga lang ako dito sa damo mga tol. Pansin ko na naman itong si Chang eh, kalahati na lang buhay. Dito, kayang-kaya ko pa sanang bigyan yung sandon mga tol. Pero mahirap mag-asim, baka mamaya kasi may kasama yan, nakatago lang. Pero ganun din pala ang sasapitin niya mga tol. Dahil sa kanyang pag-uwi, abay sa akin pa rin ang bagsak nito. Ito'y makikita nyo kung paano ko pinagsusundot yung sun mga tol. Mga tol, walang nagdip sa kanila. Agad ko nang tinapos ang laban mga tol. Ngunit nagulat ako mga tol. Nagkaroon ata ng bug sa puntong to kasi dipit yung lumabas. Mahirap talaga pag ikaw lang malakas sa team mo.